Hi guys! Ayan. So, nandito tayo ngayon sa baba. Sa likod lang ng bahay nila to. Actually, parang mga one hectare yung laki ng bukid. So, dito nagtatanim ng mga pechay, sibuyas, at iba pa po. So, let's go!
Sige, agawin mo sa akin. Lupit mo ko sa...
Ikot tayo.
Ay, shit!
Hi! Tara tayo. Tingnan natin yung pinunla namin. Malaki na, tinignan mo.
Bilis lang. <laughs> Ayan po ang mukha ng kapangitan niya.
Mas gwapo pa yan si kuya mo sa'yo pagka ikaw nagbinata ay talaga. Ay! Ayan po, oh.
Naliloko lang.
Yung iba medyo medium size na.
Hindi yan. Medyo pigis.
Ayan. O, diba?
Yan. Ito kamatis. Cha-cha.
Kamatis.
Ayun kamatis. Kamatis ba to?
Di.
Cha-cha, mahal kita.
Ito yung pinunla natin, oh.
Oo.
Ayan oh.
Ayan.
<laughs> Ayan po.
Ayan. Una po, gagawa muna po tayo dapat ng plot po natin. Pagkatapos po natin gumawa ng plot, ayan, uh, lalagyan na po tayo ng mga binhi ng ating pechay. Pagkatapos naman po natin lagyan ng binhi, ganyan na po yung isusunod na step. Sasabuyan po natin ng mga pinong buhangin, yung ibabaw po ng mga buto.
Ganito.
Oo. Hanggang gilid.
Ayan. Tama.
Oo.
Ako nagwawalis ng ano, sa bahay.
Ka, dun. Tayo dulo. Tama yan, tama yan, tama yan. Yung kabila.
Pagkatapos naman, yan po, uh, didiligan na po natin yung uh, pinunla po nating mga pechay. Yan, sobrang lakas po ng hangin dito ngayon. Yehey, gawa na po ang ating unang plot ng pechay. Yan po. After nung pagtanim ng binhi, yung mga buto po, three to five days po, magiging ganyan na po yung itsura niya. Yan, tumubo na po sila. Medyo marami na rin po. Yan. After five days naman po to ten days, ganyan na po siya magiging kakapal. Nga po yung ika fifteen days niya. Ganyan na po siya, mal-, malalaki na po siya. And ready na po siya ilagay sa another plot para itanim po ulit.
Pagpadala, pagpadala kay Tia.
Ililipat lang po natin yan sa ibang plot po ng <clears throat> lupa po.
No, no, no.
Sure lang po natin na maayos yung pagkakasalansan po ng mga punla para maganda rin po at mabilis natin siyang maililipat mamaya. Hindi na po tayo mahihirapan. Yan. Tapos tatakloban po natin yan ng tela po para, telang basa po para hindi po siya matuyo. Ayan, ganyan katulad niyan. Ito na yung mga punla natin na binubunot. Ka fifteen days na po niyan eh. Bale, ito na yung pinakakalahating buwan na ng stage ng ating pechay. Tapos pag nailipat na natin to sa plot, aantayin na lang po ulit natin another fifteen days para ready to harvest na po siya. Sobrang magaganda po yan. Kakapal po siya, tapos ang tataba po ng mga katawan po niya. Paisa-isa pa lang ako kasi hindi pa ako masyadong marunong magbunot ng punla.
Hanggang dyan yan, basta ayan eh.
Yan. Di katulad ni Pipoy, yan.
Ganun, ganun hanggang ganun eh. Bunga be. At
Sabay-sabay.
Ito na po, bunot-bunot ulit ng mga punla para ililipat sa kabilang plat. Dapat daw po, dab-, mas maganda nga kasama yung lupa kaso hindi masyado nadiligan kaya hindi kumakapit yung lupa dun sa ugat. <laughs> Papakita ko po dito yung nagtatanim po nung punla na binunot namin. Yun po si ate sa another plot.
Punta sa drum na.
Yan. Yung mga binunot po namin ni Pipoy na punla ng pechay na naka fifteen days na, ayan na po yun.
Ay, natin wala pa na.
Hinahanay po siya ng mga pitong piraso kada linya sa panibagong plot para pag tumubo po, medyo malala, malayo-layo konti yung
Talikod siya eh.
Ate.
agwat.
Oh. Mas maganda ang gawan ko na.
Since nailipat na po yung mga punla po ng pechay na naka fifteen days na sa mga panibago niyang plot o kama ng lupa, iintay na lang po natin ng fifteen days ulit para sa harvesting time.
Yan.
Para po isang dangkal.
Ayan na po yung mga na-harvest kanina.
Hiningil po ko dun.
Yan po.
<laughs> Aray!
Ano ay itatanim dito? So, ililipat dito yung punla ng sibuyas.
Sibuyas.
Mga siguro, mga target date ay sa seventeen, seventeen, January seventeen.
One hectare. Hmm. Ay, birthday ni Bibi Billy. Birthday niya.
So, ayan po, ah, uh, magkakaroon kami ng challenge. Talo naman lagi si Tutoy sa challenge.
Bokya! <laughs> Wala! Bokya. Kaya wala pong nanalo palagi. Dahil hindi po talaga ako magpapatalo dahil I am strong. Yeah!
So, ayun, pagod na pagod. Pawis namin. Bunso, pagod ka?
Oo. Haggard ako ngayon eh.
Haggard ka? <laughs> Kakatapos lang namin mag buhat.
Buhat ng pina-challenge niya ako po.
Pina-challenge pero wala namang natalo.
Bokya!
Yun po yung mga binuhat namin. No? Turo mo, So.
Ayan! So,
Ah, uh, bale, ilang peraso yan, So, sa lahat-lahat? three, six, nine, twelve, fifteen, eighteen, tapos dalawang ten, two hundred, mahigit two hundred plus po na tali ng pechay. Yan.
pina-challenge niya po ako.
Fresh na fresh. Kaso, di naman nagpatalo.
Bokya po ay hindi ako magpapatalo.
Hi! So, ayun, gabi na. Thank you for watching sa aming vlog and
<laughs> Pagod, guys. Three days sunod-sunod. Tulugan time na. Bye-bye. Thank you.